Okay, dito na naman yung tribong isnag. Apayaw, tribong isnag. Dito, may nahuli na naman siyang ano. Hito.
Ganito ang luto ng ganito, guys.
Ayan oh. Titira niya yung hito, paltat sa Ilocano.
Ang tawag dito, guys,
Anong tawag namin yung luto na yan? Sa isnag? Tribong isnag?
hito na inapapan sa palat. Yan ang tawag dyan, guys.
Yun oh.
Oh.
May halong ano pa. Anong klaseng isda na yun isa? Hindi, may halong ano pa.
Ito yung tinatawag namin doon sa Apayao na bunchik.
Bunchik.
Saka ito yung native na hito, guys. Ito yung pinakamalinis na isda.
Ayun, nagbabasit niya.
Oo.
Nalinis.
Oo. Ito yung malinis talagang isda. Sabi nila marumi. Huwag kayo maniwala sa chismis. Yan o.
Quality yan.
Quality. Ito talagang masarap na ano.
Naimas nga pulutan.
Luto.
Naimas nga masida.
Oo. Mas masida dito. Oh, dami ah. Kala ko konti kanina.
Nagadumit gayan.
Tapos ganito, guys. Ganyan nyo. Tapos yan. Tapos ganun-ganun mo lang.
Yun. Oh. Wala pa yung rekado yan ah.
Wala pa.
Mas
Ito yung sikretong malupiton. Ito. Oo. Yan.
yun, yan ang nagpapabango dyan eh.
Yun, nagpapabango dito talaga. Guys.
Pang survival na tips to eh.
O yan. Pumunta tayo. Sama ka dito.
Okay.
Ito, sama ka dito.
Yun oh, yun oh. Ako muna yung videographer mo, min. Yun oh.
Tapos to, guys. Ito yung sikreto.
Ayun oh.
Natin dun sa kaloob-looban niya.
Ayun, yun pala.
Para maluto siya. Bakit may bawang?
Ay, hindi na kailangan ng bawang.
Hindi na. Ito lang.
Yun oh.
Ayan, guys.
Yun oh.
Kaya lamasin mo. Mekos-mekos.
Yun oh, yun oh.
Ayan. Ayan, sarap yan. Ayan. Nakahugas ako ha. Ano sabihin ano yan?
Amigos, amigos. Yan ang pinaka-last na recipe.
Yan yung
Mekos mekos pa yun. Mekos mekos.
Ayun oh, pinaka-last na recipe.
yun.
Yan oh.
Ito guys. Ito ang sikreto talaga.
Yan ang sikreto dyan.
Eh, may ano sana dito eh. Pag ginawakan ko to, patay. Kasi hawak mo sa ulo ng ano mo, patay ka dito.
Ayun oh. Ayun.
Parang kulang to ah.
Kulang pa yan.
Kulang yan.
Talagang pagtribong isnag, walang hilig sa sili.
Kulang.
Na.
Kulang ata. Gusto.
Oh?
Asin eh.
Okay, dyan muna.